Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, ipinakikilala ng mga kaibigan mo ang kaluwalhatian ng paghahari mo. Maraming mga bagay ang maaaring maghari sa tao. Kapayapaan at kagalakan may kakayanang sakupin tayo. Gayun din ang takot at sindak na maaaring pasunurin tayo, o kaya na may ibang bagay o tao ang magpaikot ng ating mundo. Kaya ang tanong ng salmong ito, ano o sino ang sumasakop sa iyo? Sino ang iyong tunay na hari? Sino ang sayo ay nagmamay-ari? O kaya na may maaaring sabihin, sa anong kaharian ang buhay mo ay nakabilang? Kaharian ba ng kadiliman o kaliwanagan? Kaharian ng maningning na yaman o ng kalangitan? Inilarawan ni Jesus kung kaharian ng Diyos ay dumarating na. Tulad ito ng butil ng mustasa na halos hindi makita. Ngunit kapag tumubo ay nagiging malaking puno. Mga ibon sa himpapawid maaaring sumilong sa mga sanga kung pagod na sa paglalakbay at nais magpahinga. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Ito ang simula kung paano gawing hari ang Maykapal. Tupdin ang kanyang nais at manatili sa kanyang makaamang pagmamahal. Sa ganitong paraan lamang, maaaring maging kabahagi ng kaharian ng Diyos na mananatili. Ilagay ang ating buhay sa kanyang pagkakandili, sapagkat sa pagsunod sa mga huwad na hari, buhay natin ay magiging sawi. Tinanong ni Pilato, ikaw ba ay hari? Ang tugon ni Jesus, kaharian ko'y hindi sa daigdig na ito namamalagi. Ibig sabihin, kahariang makalangit, banal na tahanan ang kanyang kinabibilangan. Sino ang hari sa aking buhay? Sino ang sinusunod sa aking paglalakbay? Sino ang nais pagsilbihan? Kanino ko nais isalig ang aking kahihinatnan?
Dalawang daan lamang ang sabi ng kasulatan, daan ng kapahamakan o daan ng kaligtasan, daan ng kabutihan o ng kasamaan, makitid na lagusang patungo sa kaligtasan o maluwang na landasing kamatayan ang pupuntahan. Ang alay ng tagapagligtas ay hindi kapangyarihang makalupa, hindi rin palasyong napapalamutian ng mga tanyag na gawa. Ang kanyang paghahari ay pagdating ng kaligtasan, palayain ang mga tao sa kadilimang naghahari sa sangkalupaan. Paano ko malalaman kung sa buhay ko si Jesus ay naghari na? Kung ang ibang taong humahanap ng kapahingahan, sa balikat ko ay may masusumpungan. Katulad ng tagpo sa krus na pinagpakuan, nagsisising magnanakaw kay Kristo ay nanimdiman. Alalahanin mo ako kapag naghari ka na. Tugon ng Mesiyas, ngayon din sa paraiso ay makakasama kita. Ang larawan ba ng ating pamumuhay ay langit o impyerno? Dilim o ilaw ba ang nakikita ng mga tao? Totoong paghahari ng may likha ay masasaksihan kung pag-ibig ng Diyos sa buhay natin ay nagiging laman. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpa sa walang hanggan. Amen.